Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po kayo sa channel ko at hindi pa po kayo nagsusubscribe, please po pakipindot naman po ng subscribe button and pakilike na rin po ng video na to kung magustuhan nyo. Yon. So today, naka-uniform po ako ngayon kasi papasok po ako sa trabaho and dinaanan ko lang po yung kaibigan ko kasi po um, sabay po kami pumapasok. Yon. So magkano nga ba ang sweldo dito sa Amerika? So unang-una po, um, sa mga hindi pa po nakakaalam or sa mga wala pa pong idea, um, ang United States of America po ay binubuo ng fifty states. Kaya ko po ito nasabi or na-share sa inyo na meron pong fifty states ang Amerika. Kasi nung una po akong dumating dito sa Amerika, akala ko lang po pag sinabing Amerika is isa lang po yun. Hindi ko po alam, napakalaki po pala ng Amerika at meron po siyang fifty states. Then, so by the way, dito po ako sa state ng Virginia. Ayan. So ang video po na i-share ko is tungkol lang po dito sa cost of living ng state ng Virginia. Ang paalala ko lang po na bawat state po ay meron pong iba't ibang mga rules or meron silang iba't ibang cost of living. Kaya yung mai-share ko po dito is yung about lang po sa na-search ko about sa Virginia. Ang minimum pay rate dito sa Virginia is twelve dollars. Ayan. twelve dollars po ang minimum pay rate dito sa Virginia. Ang ibig sabihin po ng twelve dollars ay hindi po dapat bababa sa twelve dollars yung ipapasweldo sa atin ng isang company or ng employer. Kailangan, kailangan po at least twelve dollars or more yung ipapasweldo nila sa atin. And by the way po, ang sweldo po dito is per hour, hindi po siya per day. So kung ang minimum rate po ngayon dito sa Virginia is twelve dollars, So, and ang normal na hours naman po ng trabaho dito is eight hours. So, kung ang swelduhan nyo po is every two weeks, so every week po, kailangan po for, for a full-time employee na maka-work po siya ng forty hours. So, in two weeks, meron po kayo dapat na maitrabaho na eighty hours. Again, um, paalala ko lang din po na depende pa rin po sa company kung ilang oras po or ilang araw sila nagbibigay sa mga or nag-i-schedule sa mga empleyado nila. So, tulad ng sinabi ko, is basic lang po or mostly ito po yung nangyayari dito sa, sa Amerika. Or katulad ko po, ako po ay full-time employee and kailangan po ma-make ko ang hours ko or yung makatrabaho po ako sa isang linggo ng thirty-five to forty hours. Yun po is yung full-time employee. So, ang, ang swelduhan po dito, parang sa Pilipinas, every fifteen yata of the month and then the thirtieth of the month. Hindi ko rin po sigurado ha. I-correct nyo po ako dyan sa comment section kung hindi po tama yung sinabi ko. So, dito po, ang company ko po is nagpapasweldo po sila every two weeks. Ayan. So, minsan po merong months na, na three times kami nagsusweldo kasi nga po hindi po namin sinusunod yung, yung day na every the fifteenth of the month or the thirtieth of the month. Basta every two weeks po, meron kaming sweldo. So, for example po, kung makamake po kayo ng or makapagtrabaho kayo ng more than eighty hours in two weeks, kailangan po yun bayaran ng time and a half kasi overtime po yun and batas po yun dito sa Amerika na kailangan kapag ang isang empleyado ay nagtrabaho ng eighty hours or more than, I mean, more than eighty hours, like eighty-one hours, eighty-two hours in two weeks, kailangan po yun bayaran ng employer na ang ibabayad po sa inyo is time and a half. So, for example po, ang minimum pay rate nyo is twelve dollars. So, magiging twelve dollars plus yung kalahati ng twelve dollars ang ibabayad sa inyo sa oras na sumobra kayo doon sa eighty hours or doon sa, or kung binabayaran naman po kayo ng every week or weekly na forty hours, kung sobra po kayo sa forty hours, yung sobra po sa forty hours, babayaran po yun as an overtime. So, ganun po dito. And again, hindi ko din po alam kung ganito po sa ibang states, kung paano sila nagbabayad ng overtime. Kasi nga po, yun lang po talaga ang pagkakaalam ko na rules or yung mga karapatan ng mga employee. Yan, dito, dito po sa Virginia. Ayan. Siyempre po, tulad ng sinabi ko, iba-iba po kasi ang cost of living ng bawat state.
Um, I think sa California, sobrang taas po ng, ng, uh, minimum pay rate nila. Hindi ko po alam to be exact kasi po mataas nga po ang cost of living. Ngayon, once na mataas naman po ang cost of living, tumataas nga po ang sweldo, pero grabe po ang tax deduction or yung mga tax na kakaltasin sa ating mga paycheck. Again, siguro sa susunod po ng mga video ko is pag-usapan naman po natin yung mga deduction sa ating sweldo. So, hindi ko na rin po sa i-discuss kung magkano po talaga yung sweldo ko kasi um, alam niyo <laughs> naman po yun, medyo, medyo private na po natin yun. Pero, um, tingnan din natin, di ba? Pero normally po talaga, hindi po pinapag-usapan dito kung magkano yung sweldo ng isang tao. Tulad po ng katrabaho ko, hindi ko po siya pwedeng i-ask kung magkano sweldo niya. Kasi, tulad nga po na sinabi ko, iba't ibang company, iba't iba yung pasweldo. And of course, depende po sa inyong skills and sa inyong experiences. Yun. So, yun po ang um, pasweldo dito sa Virginia. The minimum is twelve dollars. Ngayon, kapag po meron kayong na-applyan dito na mas mababa pa po doon ang ibibigay sa inyo, hindi po pwede yun. Pwede po kayo sigurong mag-react or maybe sa Department of Labor, pwede kayong um, siguro, um, hindi ko po alam talaga. <laughs> Ayoko din po magsabi ng, ng hindi ako sure kasi syempre, uh, mahalaga po kayo lahat sa akin and gusto ko po na lahat po ng manonood sa akin is meron po kayong matututunan. And tingnan ko lang po yung notes ko kung may na-miss pa po ako. Ayun, again, tulad nga po ng sinasabi ko, itong na-share ko is tungkol lang po dito sa Virginia. And of course, lahat po ng company is iba-iba po ang kanilang mga pasweldo. And of course, depende pa rin po sa inyong skills and experiences sa isang trabaho. So, tapusin ko na po itong vlog ko, guys. Sana po magustuhan nyo po. And sana po kahit papano, meron po akong, meron po kayong natutunan sa aking uh, munting channel. Ayun, kung meron pa po kayong mga ideas na sa tingin nyo is gusto nyong uh, ma-share ko, or kung meron pa po kayong gustong malaman about dito sa America and especially sa state ng Virginia, uh, mag-comment lang po kayo sa baba.